Hey, what's up mga idol? It's me again, Farmer Boy TV. Ang iyong lingkod, nagbabalik. <laughs> Ang pag-usapan natin ngayon at isi-share sa inyo ay tungkol na naman kay GCash, kay GLOAN. At this time mga idol, ito na po yung ating panglimang serye tungkol kay GCash, kay GLOAN. At ang ating topic ay makaka-renew ba tayo agad after natin mag-advance full payment dito kay GCash, kay GLOAN. So ang tanong po dyan mga idol, what if meron po tayong mga delayed payment, tapos in the next month ay mag-advance po tayo ng full payment dito kay GCash, kay GLOAN. So yan po yung ating madalas na nababasa sa ating comment section. And then even sa ibang nagko-content po sa ating sa kanilang mga comment na nababasa ko. Yan po yung kadalasan na kino-comment ng ibang mga tao. So, alright, kung napadaan ka lang sa ating channel, don't forget to like, comment, subscribe, at isama mo na rin yung bell button nandyan sa gitna if you like this video. So, tara na, let's go to our topic!
Let's go!
Alright, welcome back po sa ating topic tungkol kay GCash, kay GLOAN. At kung makaka-renew ba tayo agad after natin mag-advance ng full payment dito kay GCash, kay GLOAN. So, kung gusto mo itong topic na ito, sana panoorin nyo at sana may matutunan kayo sa ating isi-share. So, let's go to our screen record. Tara na, let's go! Alright, meron po akong pinublish sa aking channel noong October 7, 2023. Ito po ay yung advance full payment sa GLOAN GCash. At sa dulo ng video niyan ay makikita na may offer agad na credit limit worth of 5,000 pesos for second loan, and then payable po siya within 9 months. Kung wala po kayong oras na dalawin ang video na yan, ay ito po yung offer niya at na-offer naman ako agad-agad. Yung iba po ay nagtatanong, what if meron po silang mga delayed payment tapos in the next month po ay mag-advance po sila ng full payment dito kay GCash, kay GLOAN. Pag ganyan na case po na meron po kayong delayed payment, ay wag nyo na lang bayaran in advance dahil baka hindi po kayo ma-offeran at sisihin niyo ako. <laughs> Alright, ito naman po ang cashback sa pagbayad ko ng maaga, dated October 14. So after 1 week, ibinigay nila sa worth of 44.83 pesos lang. At ang sabi, maaasahan daw ako sa cash loan partner. Salamat naman kung ganun.
Alright, so buksan natin si GCash para makapag-apply po tayo ng reloan. So disclaimer po, ang itong ating utang series ay parte lang po ng ating content at hindi po tayo binabayaran para i-promote ang kanilang services o produkto. Kung kayo po ay eligible na kay GLOAN GCash ay pwede po kayo dito. Then punta tayo kay Borrow, then GLOAN. If you are not eligible for GLOAN, check ninyo yung iba. Minsan po kasi ay nauuna si GGives or si GCredit. To start our reloan, click Get Started. Dito po sa loan amount detail ay kailangan po natin ng pilapan yung hinihingi ni GLOAN. Sa purpose of loan, yung lagay ko dito sa first loan is emergency. So depende po sa inyo kung ano ang ilagay ninyo dyan. Sa akin is emergency. Kung okay na tayo dyan, click Get This Loan. Dito po sa loan amount summary, meron lang po akong ma-receive na 4,850 pesos. Sa principal amount na 5,000, ang monthly ko dito is 755.6 at may processing fee na 150 at may interest naman na 3.99%. Every month po ay may 199.5. Then times natin ito into 9 months, meron po akong 1,795.5 na interest na babayaran plus principal amount na 5,000. Meron pong kabuuan na 6,795.54 or 755.6 times 9 ay pareho lang yan, no? 6,795.54. Click continue po tayo para ma-review na po yung ating application. Dito po sa step 1 ay kailangan po nating reviewin yung ating personal information. Then click next kung tapos na po tayo dyan. Dito po sa step 2, other information po, kailangan nating kumpletuhin na pilapan itong mga sumusunod. Mobile at saka landline number is optional. Then dito naman po sa emergency contact ay kayo na po ang bahala dyan kung sino po ang gusto ninyong ilagay dyan. If you are done, click next. Then to proceed ay kailangan po natin na ulit reviewin yung ating application bago po tayo mag-agree sa data privacy agreement ng Fuse. Then if you are done, click submit. Then ito na po yung ating GLOAN. To continue po ay kailangan po natin lagyan ng check itong dalawang boxes sa baba. Ito po ay Fuse Lending Incorporated the Disclosure Statement and then Terms and Condition. Para masubmit po yung ating application ay kailangan po nating antayin yung 6-digit code na isisend ni GCash sa ating mobile phone. Then if you are done, click submit.
At pag tama po lahat ng mga detail na ating inilagay sa mga boxes ay mag-successful po yan agad-agad. Then mag-aantay na lang tayo na pumasok yung amount sa ating GCash account. So balik po tayo sa ating GCash account. Then i-refresh lang natin para pumasok po yung amount na ating na-reloan. So ayan na po, pumasok na po yung ating na-reloan sa GCash, sa GLOAN, no. Nagiging 5,529 po kasi siya kasi may balance po ako na 679.19. So yan. So dito po yung ating detail na babayaran within 9 months. Alright, ganyan lang po kadali mag-reloan dito kay GCash, kay GLOAN. So yung loan amount ay ibinigay naman agad ni GCash sa atin. So yung iba po, nabasa ko, lalo-lalo na po yung may mga delayed na payment. So hindi po sila na-opera, no. Depende po kasi yan kay GCash, no. Kung maganda po yung activity na ginawa mo dito kay GCash. So yung services niya ay ginamit mo at wala po kayong mga negative na activity, no, dito kay GCash. Then meron po kayong outstanding balance. Then maintain po yung inyong GScore. Talagang maupiran ka talaga, no. Yung cashback po mga idol ay napakaliit. <laughs> So yung iba hindi binigyan ng cashback. So yung atin binigay naman pero ang liit. <laughs> So yun na. Sana may natutunan kayo, no, sa ating sinishare. Disclaimer po, hindi po tayo binabayaran ng GCash para i-promote yung kanilang product, no. Bugkos ito po yung parte ng ating serye tungkol kay GCash, yung ating content. So sana po panoorin ninyo yung ating unang vlog tungkol kay GCash, kung paano mag-loan, kung paano ka magiging eligible, at paano ka mag-advance ng payment para mag-fully paid ka. So sana po madalaw ninyo, no. So hanggang dito na lang yung ating video dahil mahaba na po. Salamat po sa inyong suporta at see you po on my next video. Farmer Boy, out. Bye-bye.